Hi guys! Welcome back. Ayan, meron akong sinigang na buto-buto ng baka, guys. Of course, meron melon. Ayan na. Kain tayo, guys. Hi guys! Welcome back to my channel. <laughs> This is Pauline. Today it's Saturday. <laughs> So ngayon, kain tayo. At the same time, sabi ko nga sa inyo, di ba? Nagluto ako ng sinigang na baka. So, pinakita ko na sa inyo ang aking sinigang na buto-butong baka. So, bago ang lahat guys, kailangan natin mag-pray at magpasalamat. Bless us, O Lord, and these thy gifts. Okay guys, andito na. Kain na tayo. At meron ako isang viewer. Hello! <laughs> Naka-post pa siya. <laughs> Hindi ko na sa inyo makikita. Naka-post at nanonood. <laughs> So, yan na nga guys. At meron akong sasabihin sa inyo regarding kasi hindi naman siguro kasi kakain muna tayo. Pagka medyo nangangalangalahati na yung kain natin, tsaka ako sasabihin. Okay guys, by the way, ito nga pala ay ang Pakistan na beef. <laughs> So, ang tawag doon? Sinigang na buto-buto. Ayan. Kasi gutom na ako, bagsak na sugar ko guys. So, ayan siya. Nilagyan ko ng sitaw. At saka syempre, bok choy ba yan tawag doon guys? Ayun. Buto-buto. Ayan siya. Ayan. Syempre, may patis. Itong melon na to, pinabili ko kahapon kasi meron akong katrabaho pumunta sa grocery, nagpabili ako, nagpasabay ako. At the same time, nagpabili din ako ng aking sunblock kasi lalabas ang inyong lola. Kanina lumabas. Buti na lang nabilihan nila ako ng sunblock. Hindi pwedeng wala akong sunblock, guys. Yan siya. Yan. Kain na. So, tikman ang sinigang na buto-buto ni Pauline. Kasi alam mo dati, takot ako. Pagka Pakistan na beef, baka mamuyo. Amoy Pakistan to. Kaya yun. Eh, sinabi sa akin ni tatay, Pakistan, ang binibili namin, masarap yun. Masarap na beef yun, Pakistan na beef. <laughs> Huwag ka naman gumanyan. <laughs> Nakapost ka dito, ha? <laughs> Sandali lang.
Ayan siya. Yan. Kasi nga, iniwalay ko. Nanonood kasi sa vlog ko. So anyway, yun na nga. Pakistan beef. Mainit kasi nagmadali inyong lola. Mag-aalas 2 na. Hindi ako nag-breakfast. Brunch na to, guys. Brunch na. Ganyan ka-hectic ang schedule ko. At alam nyo naman, nandun ako sa kabila kanina. Kaya medyo hilo-hilo ako. Mainit pa. Basta maraming gulay, guys. Okay na sa akin yan. Yan. Ikikwento ko sa inyo yung ayaw magkamay ng inyong lola kasi mainit. Paso ang daliri ko. Pag dry lang yun, kasi pagkakain ka na may sabaw, tapos nakakamay ka, ano ko, untidy, di ba? Going back, guys, may kikwento ko sa inyo. Nangyari to talaga sa isa sa mga pamangkin ko. Babala na rin sa mga taong nagkakaroon ng fracture, no? Napipilayan tapos binabaliwala. So, itong pamangkin ko to, bata pa to. Natapilok daw siya. So, natapilok. Ang pagkakaalam ko, hindi niya agad lumabas ang buto eh. Pinatahi lang niya. As in, walang x-ray, pinatahi lang. Hindi nilagyan ng cast. As in, tahi lang kasi lumabas ang buto. After a week, nilagnat siya. So, paglagnat niya, hindi na siya makahinga. Yun ang kwento sa akin ng sister ko, hindi na siya makahinga. Tapos, tinakbo siya sa ospital, ang baba ng oxygen saturation niya. Napakababa. 50 plus. So, yun na. Hirap na kasi talaga makahinga. So, sa ospital, ang sinabi sa kanya, i-intubate na. Kasi hirap na talaga eh. Hindi pumayag yung kapatid niya sa ayaw kasi nga, alam nila pag ini-intubate, alam niyo, madadali. Ganun ang tingin nila rin eh, no? To make it short, <laughs> <laughs> Kagigising lang. Pasensya na, guys. To make it short, mas lalong nagkaroon ng komplikasyon. Madaming komplikasyon. Kasi, yung na-detect, meron siyang pulmonary embolism, which is hindi kagandahan. Lalo na pag tumagal, mas lalong delikado. Tapos, nagkaroon siya ng pamamaga ng puso, cardiomegaly. Every time na tinatanggal ang oxygen niya, kasi naka-oxygen ano siya ngayon, dependent eh. Every time na tinatanggal ang oxygen niya, naghahabol siya ng hinga. Ganun, nahihirapan talaga. So, nangyari to, sabi namin, ilabas, dalhin sa ortho kasi nga ipatitingin sa mga espesyalista sa ortho. Tapos, ang ginawa ko, gumawa ko ng second opinion. Pinasend ko sa kanya lahat, yung lahat ng mga laboratory niya, lahat ng ginawa sa x-ray niya, lahat. So, ang findings ng mga doktor dito, hindi maganda. Siyempre nga, yung mga nangyari sa kanya, sabi ng isang doktor dito, kailangan dalhin talaga sa espesyalista. Taga severe. Ibang klase yung tinama sa lungs niya. Nadali. Pati heart niya, nadali. Kaya kung ako sa inyo guys, pagka merong konting disgrasya lang, kailangan nyo magpatingin agad-agad sa espesyalista. Huwag sa basta-basta patatahi lang yung sugat, lumabas na yung buto. Sige pa rin, sorry kumakain pero okay lang yun. Kaya, ang simpleng fracture, lumala. Nagiging naagapan sana yun. Yung mismong araw na yun, pinatingin niya sa espesyalista, hindi ko saan-saan, nilagyan ng lunas. Hindi eh, naapektuhan na yung mga internal organ niya eh. Mas lalong napahirap. Diba? Kaya, kung nakikinig ka, Mimi, pagaling ka. Dito si tita mo, kahit papaano naman eh, hindi naman namin siya pababayaan. Kapatid, anak ng kuya ko.
Eh, yung kuya ko matanda na rin eh. Kain tayo ulit. Wala na, matanda na rin. Tapos, <clears throat> yun na nga. May nanonood kasi, may audience ako, ang ingay eh. Tapos yun na nga. Ngayon, nakaschedule ang operation niya. Hindi ko alam kung kailan, kaya dapat as soon as possible ma-opera na. At saka ang bilin ng mga doktor, kailangan espesyalista talaga ang titingin sa kanya. Yung D-dimer niya, guys, kasi mga nakakaalam dyan.
Hello guys, yung D-dimer niya dapat hindi tataas ng 500. So less than 500. Yung sa kanya 9,000 ang kanyang D-dimer, kaya delikado, guys.
Kasi pinatingin ko na rin eh. Kaya, iba. Sa kakatipid, iba ang nangyayari. Siguro kasi, yung pamangkin kong yun, nagtitipid eh. Siguro so, sabi niya, simpleng ano lang yan. Simpleng fracture lang. Eh, lalo sa may baba pa. Yun ang delikado eh. Gusto ko maraming gulay. Kaya yun, isang dagok na naman sa pamilya yan. Ngayon, ang dami naapektuhan, hindi siya makakapagtrabaho. Mas lalong napatagal.
Kaya ako sa inyo, simpleng fracture, huwag baliwalain. Ikonsulta agad sa doktor. Sa espesyalista, dok. Guys, sa espesyalista, hindi basta-basta kung kani-kaninong quack doctor yan. Lalong napasama pa lalo ngayon. Naapektuhan, di ba sabi nga nila, kung simpleng fracture lang eh. Kasi nangyari guys eh, bali eh, sa paa niya. Bali. So nangyari, walang magandang daloy ng dugo, kaya nag-blood clot. Nag-travel yung mga clot niya. Tapos walang dinadaanan papunta sa heart, kaya hindi na makapag-pump mabuti, kaya nabaga ang kanyang heart niya. Eh, pulmonary embolism pa naman, fatal yun. Hindi basta-basta sabihin mo, hindi, okay lang ako ngayon. Hindi natin masasabi yan. Tamis yung melon. Gusto mo melon?
Thank you. Thank you po.
Bata pa yun. Kaya, simula nun, ingat na ingat ako kahit sa banyo. Napakahirap madulas. Napakahirap madulas. Lalo na sa mga nagkakaedad gaya ko. Kaya, tatandaan, pag may fracture, kailangan magpatingin agad-agad. Huwag baliwalain. Kasi mas lalong gagrabe ang kakahantungan nun. Kaya nangyari doon sa pamangkin ko. Binaliwala nila, pinatahi. Kala nila okay na yun, pinatahi lang, kahit labas ang buto. Ayun, nagkaroon ng komplikasyon after 1 week. Nadali pa lahat ng internal organ niya nadali. Hindi siya diabetic, nagkaroon ng sugar. Namaga ang puso. Lahat ng komplikasyon, nararamdaman niya ngayon. Kaya, ingat-ingat din tayo guys. Konting paalala lang. Kasi ako ngayon, nag-iingat ako, nako. Mahirap na hanggat maaari, Diyos ko po. Napakahirap madulas. Maya-maya papasok na naman. Kain tayo.
Sige po.
Kain tayo.
Share ko lang sa inyo, guys. Thank you so much. Sana kahit papaano nakapagbigay ako ng babala sa inyo na sabi ko nga, if ever na magkaroon kayo ng mga ganitong sitwasyon, huwag niyong babaliwalain. Yun lang ho. Konting tip lang ho. Masakit sa bulsa, perwisyo sa trabaho, lahat. Andyan na yan, sanga-sanga na. Okay guys, thank you so much for watching and don't forget to like, subscribe if you haven't yet, share and hit the notification bell. Bye. Thank you so much, guys. By the way, thank you so much for all my new subscriber. Thank you so much. Ako, pinasaya niyo ako. If ever na gusto niyo mag-comment, you're free to comment, guys. Anything. Bye-bye and thank you. See you on my next vlog. Bye. See you then. Bye.
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only